Ito na guys sa kusina, nagpa-first coating na siya. Ayan. Paanohan ko lang to guys. Pailamusan ko lang. Ayan. Ang liwanag niya na rin, oh. Ayan guys, kanina tinanggal ko na yung ibang gamit yan. Pero yung banda dun sa may banggira, hindi ko na siya tinanggal. Ay, yung lamesa, ditiklop. Doon na lang ang kakainan namin guys kasi yung puno tong kinakainan namin, puno ng gamit. Galing yan sa kusina guys. Yan na guys, tinanggal ko na yung takip ng aking platera. Nakuskus na namin dyan sa likod. Ayan, mamaya naman yan iaayos ko. Ayan guys, okay na siya. Iuurong na namin to. Kasi kanina winalisan ko yun ng walis tingting para yung pinaka sulok-sulok ng tubo ng tubig. Matanggal yung dumi. Ayan, winalisan ko yan kanina. Ayan, pinipinis na dyan ni Lolo Pidong. Ayan, para maiurong na daw yung ano kasi <gasps> ang liit talaga ng aking kusina, mga guys. Tapos yung mga gamit pa lalo na <laughs> sumikip. Pala guys, sinabay na namin tong gabay ng hagdanan hanggang doon guys, sa may taas. Ginawa na lang din siyang brown. Ayan guys. Isa pa guys, wala kaming black. Kaya yung kung anong kulay ng aming kornesa guys, siya rin kulay ng aming gabay. Gabay ng hagdanan, ano, Pidong tawag dito. Ayan. Hanggang doon yan guys sa may taas. Ayan. Para hindi na pati ako bibili guys ng kulay black, yung brown na lang na pambakal din ang ginamit namin. Ito na guys yung aking kusina. Puting-puti na guys. Pinapinturahan ko lang to guys kasi wala pa akong budget <laughs> dito. May gusto kasi akong pagawa dito, kaya lang wala pang budget si Manay mga guys. Kaya pinapinturahan ko lang tong aking maliit na kusina. Ayan. Tinakpan to ni Pidong kasi kanina naligo ako. Sabi ko, iiglip muna ako. Hindi ako nakaiglip. Ayan. Timplan ko ng kape si Pidong, Ping. Ito naman guys, pangalawang coating na to ni Pidong. Ano to, ang tawag yan? Maple, ano dong? Maple, ayan. Parang gusto ko na rin isabay yung gabay dito sa pag-akyat ng terrace kasi tuklap-tuklap na siya. Kasi may tira pa naman kami pintura. Ayan. Ayan guys, so papaano ko na lang din yan. Brown na lang din. Hanggang dun sa taas. Yung gabay na yan sa terrace. Kasi meron pa naman kaming pintura.
Hindi ko nang hindi tinamaan.
Ayan, mamaya pa yung second coating yun mga guys. Oh, ang ganda na siya. Hanggang dyan lang yan guys. Kaya wala na tayong budget.
Pandoble ko na lang ito mamaya.
Ayan, may konti ka pa pandoble? Oh, ayan, sige. Ayun na pala guys, pinapakabit ko na yung mga butterfly na pinakintab yan ni Lolo Pidong yung aming butterfly. Ano nga nilagay mo dyan, Pidong?
Clear.
Clear na ano?
Apo.
Ah, clear na top. Kaya siya kumintab. Ayan. Ayan. Tapos ito rin guys, so naikabit niya ng asawa ko. Oh, kasi kanina galing ako ng Robinson, may binili ako na pang ano, bare. Yung bala ng barena dito sa ano, si Pidong na lang ang pare-repairin ko niyan kasi may mga uga na siya. Tapos ito na guys, yung last supper, kakabit na rin namin. Ayan na guys, inaano-ano na namin yung ano, balik-balik yan, paunti-unti lang kasi para medyo lumuwag na dito. Kasi itong mga upuan ko guys, pare, si Lolo Pidong na lang mag-ano niyan, mag-repair. Bumili na ako ng pandikit. Ayan.
Inaano-ano na lang muna namin, saka na akong lalagay ng carpet. Tapos, kabit na kami ng aming last supper. Tapos yan, walis-walis lang muna kami pa konti-konti. Tsaka yung asawa ko yan. Wala, kanina nilinis na yung mga electric fan. Ito guys, naunti-unti kong naibalik. Tsaka yan, nilagay ng asawa ko yung mga sabitan kanina. Ayan. Pero lilinisin ko pa yan guys kasi maalikabok. Ang dami, may mga hugasan pa ako dyan. Ito na guys, unti-unti lang namin ibabalik yung ano, yung mga nakalagay dyan. Ayan talaga guys, pina-adjust ko lang siya kasi di ba dati pag nagpa-vlog ako, banda dyan siya. Oh, ayun, ginitna ko lang din siya dito guys. Tapos ito guys, kaya sobrang liwanag, pinapalitan ko ng 5 watts kada isa, kaya bali pumalo na siya ng 15 watts. Ayan guys, kaya liwanag na siya. Oh. O, diba? Tapos bukas na, ngayon guys, walis-walis lang naman muna kami. Kasi ito pala guys, kagabi, inunti-unti ko na yan dyan, napunasan ko na yan guys, ito. Tapos, ito, yan palang naibalik ko, ayan. Tapos yung dito, ayan, naibalik ko rin yan. Kanina ko lang to guys, naibalik. Ayan. Ayan daw, magcho-chocolate drink ang aming Habi Bay. Ayan, oh. Tapos ito na kamerienda ng aming Lolo Pidong. Ayun, gawa kong palaman. Ayun, oh. Yung tuna sandwich. Tapos yan guys, inuunti-unti ko lang lagay kasi mamaya na naman hapon bababa ako. Ayan, oh. Ayan na siya guys. Naikabit namin yung lagayan ng bulaklak. Ayan.
Yan ang mga bunga, tabi.
Konti lang, konti lang. Ito na siya guys. Naikabit, nailagay ko na yung mga nandiyan sa ibabaw. Ayan. Pero lalagay ko dyan yung isa kong halaman na nakalaylay. Titingnan ko kung medyo okay ilalagay ko. Ano pala guys, <laughs> alas 11 na ng 11:15 na pala guys. Kasi nagsimba ko kanina 8 to 7 to 8 o 7:30 to 8:30 ang mass na. Inanuhan ko kanina mga guys ng gabi. Kasi natapos kami dito hapon na. Ngayong linggo. Ayan guys, nailagay ko na. Tapos yan, papakikintabin ko to guys. Meron akong pampunas yan. Ayan. Tapos yan guys, napunasan ko din yan kahapon. Tapos yung ibabaw nito okay na. Tapos ito, papagpagan ko na lang ng duster itong aking ilaw dito sa aking dining. Ayan guys. Lumiwanag siya ng husto guys. Pinalitan ko yan ng 5 watts ang isa. Kaya bali 15 watts na yan guys. Ayan o. Sobrang liwanag naman siya. Tapos ayan guys, yung dun sa balkon ka guys, sa balkon, naayos ko na yung mga ano doon. Natanggal ko na yung mga tira-tirang pintura. Tinabi ko na sa bodega. Tapos ito guys, magpapagpag ulit ako dyan. Ayan. Tapos yung mga sulok-sulok pala na yan guys. Ayan o, sa may mga ano no, ng aking ano, tubo ng tubig at saka kuryente. Babakyum ko yan guys. Para masipsip yung mga alikabok dyan sa sulok-sulok. Unti-unti lang guys kasi marami pa akong tambak doon sa terrace. <clears throat> Marami pang ano, inuunti-unti ko lang guys. Eh, ngayon medyo nagpapahinga-hinga na muna ako. May kumintab na guys yung aking <laughs> pintuan. After 12 years mga guys. Ngayon lang ulit siya napinturahan yung aking pinto. Sabay nito mga guys, oh. Tapos ito pala guys, oh, pinaanuhan din to. Medyo pinakintab din ni Lolo Pidong. Ayan.
Tapos nga pala guys, yan palang pinto na yan. Hindi ko dapat yan mapapipinturahan. Buti pinaalala sa akin ni Lolo Pidong, nakaano ako. Nakabili ako ng isang quartz na maple. Ayan guys, kaya napinturahan yung aming pinto. Tapos ngayon guys, matutulog na ako kasi mag 11:30 na. Ayan guys, bye guys. Thank you, God bless. Please subscribe, like, share, and comment.